So ayun mga kasipat, kamusta kayo? So nagbabalik na naman po uli ako at ngayon ay mamayang madaling araw, mangilaw ulit ako. So abang-abang na lang. So tutulog muna ako tapos gigising ang madaling araw tas diretso na sa dagat.
Several hours later.
So andito na ako mga kasipat sa dagat at pupunta na ako dun sa Katihan kasi low tide ngayon. So ang episode na to ay low tide spearfishing at samahan nyo ako sa adventure na to at tunghayan ninyo kung ano-ano ang mga mahuhuli ko. So let's go!
May landay agad ako nakita mga kasipat. Sapul ang landay. Mga kasipat, may alimasag. Dadakmain natin. Huli kang alimasag ka. Ayos. Mga kasipat, may nakita ko ditong taktakin. Kunin ko na rin. Dagdag laman tiyan din yan. Ayan. Taktakin ang tawag sa amin yan mga kasipat. Ayos na yan. May landay mga kasipat.
Huli. Dito mga kasipat, may nakita ulit akong landay pero hindi ito yung common or madalas na nakikita na landay. So pakita ko sa inyo. Sana mahuli natin to. At yun nga, nahuli nga mga kasipat sa pulsa dyan, manipis ang tama. Sana makatakas. O yan o. Iba ang kulay niya mga kasipat, puti. Pero landay din yan. Yan. Dito mga kasipat, may nakita ulit akong isda pero parang landay ulit ito. Tignan natin. Asan na yun? Ayun. Ay, danggit. Malapad-lapad na. Isa sa isdang pinakamabait ngunit pinakamasakit ding makatin. Huli mga kasipat oh. Binaril ko. Danggit. Grabe lakas ng alon. Nahuli ulit ako mga kasipat na danggit. Good size na. Hindi ko lang nabidyohan. Kasi medyo mailap itong isa. Natakbo. Eto mga kasipat, may landay ulit. Magbabaw lang. Tignan nyo naman. Nasaan na yun? Ayun. Laki-laki ito. Nakawala. Nagtago.
Kasalang natin pana natin. Hindi na yan makakatakas. May tama na. Pupuruhan na natin. Tolero na. Lumutang na. Oh. Sapul sa ulo mga kasipat, tas may tama pa sa katawan, nakapunit lamang. May danggit naman mga kasipat pagtapos nating mapana ng landay. Ayos. Ayun. Oh. Hindi na yan gaanong nalaki. So hulihin na natin. May landay ulit mga kasipat. Sapul. Diba? Ayun, mga kasipat, may nahuli na pala tayong talbusan. Ang iba, ang tawag dito ay ubod. Hindi yan ahas ha. Talbusan yan, kinakain yan. Masarap yan mga kasipat. Ubod kang ubod ka. Eto mga kasipat, may nakita akong danggit. Good size na.
Mga kasipat, may isa pa. Ito. Magkasama yata yung isa na yun, tsaka ito. Pero mas malaki yung isa, yung babae. Oo, huli ka. Malaki, malaking inilamang nung isa. Siguro anak ito nyo. Tapos pag babae nga pala mga kasipat ang alimasag o alimango, titignan nyo yung talukap. Pag ganito, lalaki ito, alam ko. Pag maliit yata yung, pag malaki pala yung ganito, talukap sa may tiyan. Babae kasi yun yung pinag-aanuhan ng itlog nila. So pag maliit, yun yung lalaki. Mga kasipat. <laughs> Ayos, at tayo na nga po, may nagpakita na naman na alimasag sa atin. Malaki na, good size. Kanina iniisip ko lang na sana may magpakita, tas ngayon meron na nga, ito na.
Mukhang agresibo. Yun. Babae ito mga kasipat. Laki. Thank you Lord. So mga kasipat, hahanap pa ako dito. Ikot lang ako dito sa may napaghulihan ko ng alimasag na dalawa. Baka may magpakita pa. Sarap yun, pang ulam. Baka may makita pa akong alimango dito malaki. Ganun sa nahuli ko dati. Hanap lang tayo. So ito yung maganda sa flashlight natin. Kahit malayo, kitang-kita natin. Kasi malakas yung ilaw niya. Apat ang modes nito. So may nakita nga pala dito mga kasipat na alimasag. Kaso hindi ito nalaki. Alimasag bahura yata ito. Pero dito may nagpakita sa ating landay. Malaki mga kasipat. Ay ito. Ayan, ang babaw lang ng pwesto niya. Hulihin natin. O, panahin na natin mga kasipat. Baka tumakas pa. Nasaan na yun? Ito. Ganda ng pwesto. Takas. Ayun, may tama na. Tumabi. Tuliro siya oh. Puntahan natin yun. May tama na eh. Ayun, nagtago. Kasa lang ulit tayo ng pana. Napul na to. Ilap na siya.
Tumakbo na, tumakbo. Hindi ko na pag-aaksaya ng oras mga kasipat. Umilap na eh. Hanap na lang tayo ng iba. Mailap na siya. Ikot-ikot na. Siguro dahil dun sa tama niya, sa may ulo. May alimasag ulit mga kasipat. Ito, nakabuka ang kanyang mga sipit. Sana may kasama pa to para makarami. Takutin natin. Ito na. Huli ka. Ulam ka mamayang umaga. At yun na nga po. Yun na nga po ang sinasabi mga kasipat. Iniisip ko lang na magkaroon pa ng isang alimasag na mahuli. Ito, may nagpakita na naman. Kasi aapat pa lang ang huli ko. Ay lima kami sa bahay. So nagwi-wish ako na madagdagan man lang para maging lima, para tigigisa kami. At ito, nagpakita nga. <laughs> Thank you Lord. Siniswerte ka nga naman.
So ayan, wala na siyang sipit mga kasipat. So safe na safe kahit ganyan ang paghawak na gawin mo. Ayan. Ba't kaya wala na tong sipit? Mukhang mataba. So salamat Lord sa biyaya. Ako lang yata ang nangingilaw dito mga kasipat or nag-spearfishing ngayon sa tabi dito sa amin kasi napakalaki ng kate or low tide dito sa amin. Comment naman kayo kung sa inyo ay low tide din ngayon. At kung uso sa inyo ang spearfishing sa tabi. So dito kasi sa amin uso din ito bukod sa pamamana o paninisid. So ilagay na natin sa lagayan. Ayan, 5 na mga kasipat ang alimasag na huli natin. Halos mapuno na ang lagayan. Ayun, may nagpakita na naman. Natsyempohan ko yata ang labas ng mga alimasag or blue crabs kasi may buwan ngayon. So pag may buwan kasi naglalabasan yan. Huli kang blue crabs ka. Blue crab pala. <laughs> Isa lang kasi. Ayan, blue crab. Baka makatakas ah. Papuno na kasi yung lagayan. Lagay ko muna mga kasipat. So ayan mga kasipat, halos mapuno ang ating lagayan ngayon. Natsyempohan natin ang labas ng mga blue crabs, alimasag. O kung may mahuli pa, huhulihin pa rin natin yan para maraming pang ulam bukas bago pumasok sa trabaho, para na rin sa nanay at tatay ko at ate ko at saka kapatid ko. So, salamat Lord sa biyaya. Ang dami na niyan, no? Lalaki pa. Mga kasipat, may nakita akong malaking pugitang pula. Tawag ng iba dito tabugok. Dito sa amin pugitang pula o pugitang aswang. Ayan, no? Sa puli natin sa mata.
Tinama. Sa natin dahan-dahan. Malaki, malaki. Sapol mga kasipat. Malaki. Ayos ang pangulam bukas. Laki. Thank you Lord talaga sa blessing. Grabe ang laki nito. <laughs> Hindi ko inaasahan. Pero may kulang-kulang kalahating kiluhin. May isa pang pugita mga kasipat, pula din. Kaso mas maliit dito sa nahuli nating una. Ito. Tusukin natin. Pakapitan natin sa maliit. Nahuli. Dalawa na sila mga kasipat. Mas maliit lang yung isa. Pero ito ay dalawa na. Nahuli ko yung maliit na isa, tapos may isa pang malaki ito. Yung nauna. Ayos. So mga kasipat, uwi na ako. Maglalakad na ako pabalik sa bahay. So, pero maghahanap pa rin tayo ng ano, pag may nakitang isda. So, Alimasag, uhulihin pa rin natin kasi dagdag pang ulam na yan. Hindi naman tayo nakuha ng masyadong maliliit. Basta good size na kukunin natin yun. So, pauwi na ako mga kasipat. So, salamat sa inyong suporta. Salamat sa inyong mga panonood mula simula hanggang dulo. At lalong maraming maraming salamat sa mga solid supporters ko dyan. Laging nanonood. Pagka-upload pa lang na vlog natin, pinapanood agad nila. Nagla-like, nag-share, at lalong-lalo sa mga hindi nag-skip ng ads. So maraming salamat po sa inyo. Hindi po makakarating dito kung hindi dahil sa inyo. So ingat po kayo lagi at wala muna po tayong shoutout kasi wala namang nagpapa-shoutout. So salamat po mga kasipat. So hahanap pa rin tayo pag may nakita tayo, huliin pa rin natin. So God bless po. Ano to, hindi ko na i-rep.